Hello guys, andito tayo ngayon sa Tabuk City, ang sentro o ang capital town ng probinsya ng Kalinga. Ito rin guys ang pangalawang lungsod dito sa rehiyong Cordillera. Una ang Baguio City, pangalawa ay ang Tabuk City. Kaya yan guys, talaga naman napakalaki at napakaganda itong City Hall ng Tabuk. Pagpasok natin dito guys, makikita natin dito sa bandang kanan yung escalator pataas. At sa bandang kaliwa naman, ay andun yung escalator pababa. At sa bandang kanan na pinakadulo naman ito guys, ay merong elevator. Itong Tabuk City Hall pala guys ay may tatlong palapag. Kaya meron siyang elevator at meron siyang escalator. Dito rin guys sa Tabuk City makikita ang pinakamalawak na kalsada dito sa buong norte. At syempre dahil malawak, meron din mga overpass dito na talaga naman ikagiginhawa at makaiwas dito sa anuman aksidente sa pagtawid ng kalsada.
Meron dito ang mall, malawak na palengke, supermart, mga department store, at hypermart. At syempre, may coffee house. At ang paborito ng karamihan, ang Andok's at ang Chooks to Go. May mga pagbilhan din dito guys ng 24 oras, gaya ng 7-Eleven. At meron din dito guys ang bilihan ng magagarang sasakyan. Bank, Land Bank, Pico Bank, Banco de Oro, at DBP. Kaya kung napasyal ka dito guys at wala kang kamag-anakan o kakilala, huwag mag-alala dahil marami kang pagpipilian ditong mga hotel na pwede mong matutuluyan. Kapag nakapunta ka dito sa may rotonda, makikita mo itong White Carabao. Ito ang landmark ng Bulanao, Tabuk City, the City of Life.